Hello. Alam niyo, marami ako nakikita sa atoa sa Pilipinas na matigulang na walay savings, walay kwarta. Ang hirap kasi nagtatrabaho pa rin sila. So marami ako nakikita mga matatanda na kumakayod pa rin kahit matanda na. Dapat kasi pag matanda na tayo, mag-relax na tayo, hindi na tayo dapat na maghagop pa. Kasi panahon na na para sa retirement na kailangan nato i-enjoy ang life na bilang isang tigulang, di ba? Kaya natatakot ako na baka darating sa punto na matigulang ko na walay nahot. <laughs> Mao na karon nagapaningkamot ko, ginabayaran nako akong SSS. Kasi may na lang naa tay madawat na pension sa gamay. Na ako'y mga investment ginagmay na mas maayo mo nang tan-aw nato ang atong kaugalingon in the future, kay ang atong mga anak dili gud na sila makatabang sa atoa in the future. May mga anak nga motabang, pero marami pong anak na dili yun. So depende na lang, plus factor na kung motabang sa atoa mo na nga maningkamot jud ko kay kasi pagkatigulang na ako, walay motabang sa atoa, di ba? <laughs> Kasi daghan kaayo na sa atong mga ex-OFW na ingana ang nahitabo. Mao na nga mangandam gyud ta. Bye bye.